Sumunat po kasi sila sa atin hong uh, chief of reporters na hinihiling na ang ating reporter sa Malacanang na si Ate Eden Santos Suarez uh, Eden Suarez Santos ay may uh, mailipat daw po ng ibang uh, bit assignment sen, eh, sapagkat, sa si Eden daw po ay meron yatang di ay mga paglabag sa protokol sapagkat nais niya yata mag-ambush interview kay Pangulong Bongbong Marcos sa isang event. Kaya yun po ang ginamit nilang ground para sumulat daw po sa ating himpilan, Sen. Teka na yung uh -huh. protokol na yun ay dumaan sa public hearing. Paano mo ipagbabawal yun? Parang wala sa hulog yung ganun eh. Aha. Bakit? Na, ba't ka namimili, di ba? <laughs> ano bang problema? Hmm, sulat ng... Presidential Communications Office. Lumabas na sa pahayagan. Alam mo no? na ba sa pang-pahayagan. At totoo, ayaw sana natin talakayan ito, Sen, eh. Kasi po, kasi ang pagkakaintindi natin, dapat ito po, internal sa pagitan po ng NET25 at saka ng uh, Presidential Communications Office sumunat po kasi sila sa atin hong uh, Chief of Reporters na hinihiling na ang ating reporter sa Malacanang na si ate Eden Santos Suarez uh, Eden Suarez Santos ay uh, mailipat daw po ng ibang uh, beat assignment sa pagkat si Eden daw po ay meron yatang dumano ay mga paglabag sa protocol sapagkat nais na yatang mag-ambus interview kay Pangulong Bongbong Marcos sa isang event. Kaya yun po ang ginamit nilang ground para sumulat daw po sa ating himpilan. Sinasabi mo, mayroong protocol na bawal ang ambus interview sa ating Pangulo. Sen? Teka muna, yung uh -huh. protocol na yun ay dumaan sa public hearing. Ah, wala na, wala na <laughs> po, <laughs> po lahat ba ng mga pwedeng makisama sa isang uh, kalipunan na reporter at kung saan sila dapat alam Opo. nila ni Alam nila, ipinaliwanag yung protocol na yun. Alam alam, alam nila lahat. Para, ano at po, pumayag lahat. Actually, wala naman dito tanong. kundi ay parang mensahe na pinadadala sa lahat ng mga himpilan ng radio, telebisyon at mga reporters na nagko-cover ng yang Sen. So, eh, bakit naman, uh, baka naman lumalabag na kayo sa press freedom pag gaganyan. Ah, may ganun ba? Eh, minsan kasi, may kinakailangang itanong talaga at hindi Opo. mo naman talaga mapipili yung oras. Lalo na yung pagkakataon. Doon mo lang nakita halimbawa yung taong gusto mong tanungin. Oo. At talagang gusto mo namang itanong yon sapagat bahagi ng tungkulin mo. Oh. Hinahabol mo talaga yung may mga... May mga... Ano yung reporter eh? Oh, may, oh, mga oras, may, may mga oras, may, mga, deadlines. Deadline. Oh, oh. At siguro, isa sa kanyang uh, assignment ay kailangan nating kailangan nating magkaroon ng ganitong reaction mula sa taong ito at oh, ang oh. deadline niya. Eh, yun ang panahon na nakita niya. Oo. Oh, Paano mo ipagbabawal yun? Ang <clears throat> parang may nilabas silang video yun eh. Kung hindi ako nagkakama, ito ating event sa Tarlac, tama ba, Nelson? Hmm. Na parang may... May, may, may papakita ba natin? Lalo ko nilabas din nila eh. So na... So, mga pita, sinasabi mo, ba, protocol na bawal ang ambush interview sa ating Pangulo. May ganun po na pakiusap sila na kumaari wala tayong ambush interview, uh, maliba lang gustuhin ng Pangulo na mag- O oh, yun naman pala eh. Na Ayaw ba ng Pangulo na ma-interview siya? O sila lang ang uh, gumagawa ng paraan? Oo. Uh -huh. Baka naman ng Pangulo nakahandaan namang magpa-interview. Ay eh, sila lang. Yun nga yung sinasabi uh -huh. ko, yung protocol ba na yan, pinag-aralan? At yan ba yung sinangayunan ng lahat? Uh, ng bakal... mga reporters na may kinalaman diyan? Parang yun, atas akala... Request yun, Sen. Pro, re, parang protocol, well, request Hindi, una, basically. Una muna ako, ab, personal. Opo. Kung uh, hihilingin nila si Eden uh, Suarez Santos ay ilipat, tatalisin doon, <coughs> paano natin gagawin yun? Eh si Eden pa naman ang pinakamatinik nating reporter. Ayun <laughs> na nga po. <laughs> paano ko i-substitute yan? Saan uh -huh. ako pa? Opo. Uh -huh. Eh napaka-hirap mga uh, kumuha ng... Uh, report alam mo na manang reporter natin taon na tapo taon na ang kanilang training dito uh -huh. hindi naman ganun kadali na basta ka nalang lang maglipat yes. kaya hindi ganun naman ang patakaran uh -huh. eh bakit naman ako kauna-una ang pagkakataong pumunta lang ako sa Senado para lang makita ko yung space yung binigay ah, sa akin ah, para sa akin, din opisina. Opo, na, bagay kasi ang ipinunta ko ron, meron orientation doon sa finance and administration. Opo. Ipinakiusap nila sa araw na yon, makita man lang, magkita lang kami noon at saka yung staff na pangon na yung staff na nilinya nila, ma, ma magkausap-usap kami, at saka makita ko na yung aking opisina. Opo. Yun lamang, wala naman akong ipinuntan ibang bagay doon. Pinipilit akong, uh, inahabol ako ng isang reporter. Ah, o nga Talagang inahabol ako. Sabi ko, uh, sandali hmm. lang, sabi ko, aakyat kami. Pupunta kami doon sa uh, P-floor kasi gusto kong makita lang yung space. Pwede po ba akong pumanhik din? Ay, uh, maghintay ka na lang dito, sabi ko. Uh, alam niya siguro na no, magkakahiwalay na kami. Mm -mm. Tinanong pa rin niya ako. Kaso talagang mamapilit. Wala, wala. Ayaw ko talagang magpa interview Tsaka Opo. na lang, sabi ko, kasi uh, pupunta lang, nagmamadali kami. Pero pinilit niya. Uh -huh. uh, ano po bang masasabi niya? Tungkol pa rin sa impeachment. Ah, opo. Alam mo yung sinagot ko? Mm -hmm. Dahil nga nagmamadali ako, tsaka hindi naman ako talaga sasagot sa kanya. Ibigay mo na lang yan sa mga marurunong, sabi ko. <laughs> Akalain mo, in-upload niya sa, sa, uh, sa, ano uh, na, inquirer deal. naman opo. yan. Inquirer. Opo. O, ngayon natin, isang milyon na yung views. <laughs> Yun <laughs> lang mga yung sinabi lo, make ko. Yun lang maikli-maikli sinabi niyo. ibig ko sabi, kaya nga ayaw ko magpa-interview sa kanila eh. Opo. Nagagamit lang nila para lumaki yung views nila. Ang aking ang naking ipinangako sa sarili ko, pupunta lang ako doon sa network na nirerespeto ko. Ohoho. Uh -huh. uh -huh. Yung network, nakasali ako doon. Opo. Uh -huh. At doon gusto nila gusto nila akong pakinggan, makinig sila sa network. Oho. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Pero may kinalaman sa Ambos. Opo, Ambos interview. O, eh, bakit doon hindi binabawal? tila na, abol niya ako, eh. May statement po ang ano dito, mga opisyal ng Malacanang Press Corps. Ayan, yan o. Nagpadala sila ng liham sa PCO, Presidential Communications Office, upang ipahayag na tinututulan nila yung request na pagpapalit sa reporter. Member kasi, di ba? Ang Malacanang Press Corps. Member ng Malacanang Press Corps. Sabi nila, ay... Ang Malacanang Press Corps na siya, tulungan, pribadong grupo yan. Ito yung mga reporter na nag cover sa Malacanang di so, Oh, mm Ibig sabihin, pinroteksyonan ng Aha. Malakanyang. Ah, yes. Malakanyang press corps. So, maganda. Inututulan so. nila na dahil lang sa protocol breach ay pa ililipat mo ang isang reporter. So, so, ango, baka sa kanila, ay hindi po pwede na ang isang uh, protocol ay maging dahilan para hindi magampanan ng isang reporter yung kanyang tungkuli lalo na kung ito ay kaugnay na ng ano yun na nga uh -huh. sinasabi ko magkakataon niya na yun eh uh -huh. kaya ako sinasabi ko ngayon ako personal lang naman din ano uh -huh. hindi ko na kayo sinasangkot at, uh, at ang ating ating programa uh -huh. ako personal ko lang uh -huh. uh -huh. eh simple nakamagaling nating na reporter eh saan <laughs> ako hanap ng ipapalit sa kanya ng gano'ng gano'ng kadali uh -huh. ano masasabi ko dyan oo uh -huh. uh -huh. Si si Elise nga 17 years na mm -hmm. nag-cover ng Malacañang. Uh -oh. Ano ha? Bawalang galang na sa si ibang reporter natin. Ayan ay, oh, ano. oh. Ang sabi niya, meron talaga mga ganya protocol pero wala nakakapigil sa isang reporter. Ano? Ah, Tanong 'ta. <coughs> Mr. President ay ano mm -hmm. may sasabihin siguro. Pisang daw yung mga pagkakataon ng pangulo kahit walang schedule na interview, mm -hmm. sumasagot. Mm -hmm. uh, ah, sa mga reporter, mm -hmm. para ni FBR, para ni ERAP, para ni GMA, uh, wala na schedule yun po ang, ano ah pero <coughs> hindi daw po nagiging malaking isyu sa kanila yon oh. sapagkat sa pangulo ay eh, okay naman pala yung ganun okay, no, eh, okay naman pala tsaka parang oh. para bang akala mo eh akala mo eh binabantay nila pa baka mamaya ayo pa nga ng pangulo yung ginagawa nila ganun ayun na nga po oh. na ang pangulo sinabi sa kanila oh. ako nang ano Ayaw ko ng uh, ambus interview. Si interview. O, oh. kayo lang ang gumagawa niya para magpasikat kayo. Mm -hmm. Eh. mo, eh, pinoproteksyon niyo. Eh, ba't mo uh po -huh. Hindi niya kailangan ng protection magtatanong lang naman. Eh. Ayun na nga po. Oh. Tsaka na depende naman sa Pangulo ko, ayaw sa magot eh, di ba? Mm uh -hmm. -huh. Kung sasabi ng Pangulo, ayaw sa... Eh, hindi naman niya papasinin eh. Uh -huh. Nakakalokohan nga dyan, minsan, minsan, minsan di ba Nelson? Minsan tayo mga ka-reporter, pero hindi naman to sa Malacan niya. O, uh -huh. oh, hindi pinasin, ano? ka pinansin, ano? In-snub uh ka, -huh. ano? Biruan na lang natin yun eh. Pero ibig sabihin, depende pa rin sa Kaya, oh. Uh, naniniwala ako talagang magaling si ah, Edwin Santos Suarez. Eh. Uh -huh. Pinangingilagan siguro. Oh, uh -huh. Di ba? Mukhang mukha ganun nga. Mukhang ganun nga ang sitwasyon siya. Uh -huh. ano, well, uh, yun naman ang sabi ng iba. Mukhang uh, uh baka daw nagiging tinik ata sa mga nadya sa Malacanang ang uh, Ate Eden. Pero anyway, ang ating Talagang lang punto... magiging tinik. Dahil matinik. Oo. Oh, oh. mo na yan. Ano, ha? Ang, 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 uh, ang point lang natin dito, uh, Sen, ang atin pong tanong dito, ang atin pong gusto iparating sa kanila, mm -hmm. ang akala kasi natin, internal ito, sa pagitan po ng PCO at saka ng, ng net, uh, ng, ano, ng news, eh pero ang problema, nilabas kasi nila sa sa so, news eh. ang mali nila. 'Yun oh. Kaya sila sila ang wala sa protocol. Oo. 'di ba? <laughs> 'Yon, 'yon, Uh, oh. oh, 'yun po ang ano, naging nangyari doon. Kasi kung hindi naman po nila nilabas sa mga news po ito, hindi naman sana natin i-discuss. Kasi mm. nga, alam natin internal sa pagitan po ng Malacañang na PCO at saka ng na uh, Net25 news ang usaping ito. Okay, sa akin naman, yung ganito mga usapin, hindi to kailan magiging internal eh. Yun ang nga. Dahil may, kasang may kasangkot ding press core eh. Ah, well. Eh, puro <laughs> oh. <laughs> Mapipigilan mo ba lahat niya ah. na ang, ang, diba? ang, point lang ata doon, uh, hindi naman ata nila eh, pinaalam din sa press corps, malakanyang press corps, na sumulat mm, sila sa, <laughs> sa Net25. Malalaman you know. malalaman oh, well, yan, yun. Kaya ka po. sila nag reporter reported diba? Yan. Ano oh, Eh, oh. nandyan na yan. Oh, oh, Ang problema yan Jen halimbawa, pinalitan mo, di ba? Oo. Oh, oh, Eh, sigurado ka ba na mas... Baka man yung ip ipalit dyan eh, mas, ma, mas maraming tinik. Ay, <laughs> eh, plano ata ako. yata. At parang ano eh, parang, Apo. parang wala sa hulog yung ganun eh. Uh -huh. Bakit? Ba't ka namimili, di ba? <laughs> ano ba <bang> problema? <laughs> yun na po. Di ba? Aha. Uh -huh. Kapag pinadala natin, ang isang reporter natin, yun, ando nang tiwala natin. Uh -huh. Bakit kayo ang magsasabi na palitan namin? Aya. Di ba? Kami. Dapat yung nagpadala, yun ang merong discretion na palitan kung saan na siya gustong ilagay. Yeah. Hindi Opo. kayo ang magpapalit. O, totoo. Kahit suggestion, kahit suggestion lang, parang parang hindi tama. Hindi pa rin tama. Tama po.